Bas, labas, labas, labas. Labas, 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 labas. Buhay mo, nak. Buhay mo.
Lakay, lakay.
Labas, labas, labas. Ayun o.
Ano din ang lakay ah?
Hmm. Yung meron pa ron sa, sa loob.
Lakay yan. Ito mo, ito mo, ito mo. Ayaw mo na yan. Bukas lang.
Ayun na. O, wala na tayo. Nak, baka makawala yan ha. Wala na tayo. Mga young bird, oh, hindi lumabas. Hmm. Kainin mo na yan. Dagdagan mo pag ano ah.
Bukas na yan.
Natira pang mga young bird. Hindi nagpalabasan yung mga ibang Y B. Yung mga nandun sa kahula, kuluan mo, pakainin mo. Mamaya na guys ha. Pakain muna kami.